So ayan, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So ayan, kung makita nyo, sobrang nahuhumaling tayo talaga sa mga malalaking manok natin. But anyway mga idol, ang i-share ko ngayon sa vlog natin for today is tip kung anong diskarte natin, kung paano natin sila mapaparami nang wala tayong incubator mga idol. So yan ang share ko sa inyo for today's vlog. So yan, share ko kung ano yung gagawin kong diskarte sa pagpaparami ng native natin kahit na wala tayong incubator. So yan ang vlog natin for today mga idol. Kaya tara, let's go! So kasi eto mga idol, pakita ko. Kasi yung isang ano natin dito, yung isang bibi natin naglilimlim na. So hindi ko alam kung ilan yung itlog niya. Ngayon yung mga ibang manok natin dito, ang dami ng itlog, ando, nagsama-sama sila. So siguro nasa 15 eggs na. So ngayon ang mga idol, ang gagawin nating diskarte, palilimliman ngayon natin, isasama ngayon natin sa naglilimlim na bibe yung 10 itlog. At least mag-iiwan tayo sa pugad ng 5. So bali 15 kasi sinilip ko, ang dami na. So kasi baka ma-expired yung fertility nila kasi alam ko hanggang 2 to 3 weeks lang yan eh. After 2 to 3 weeks hindi nalimliman yung itlog. Alam ko hindi na nabubuhay yung sisiw. So kaya ngayon aagapan natin kasi sayang din 10 mga idol. So yun ang gagawin natin na diskarte para sa kanya. So ayan, tara, samahan nyo ako mga idol. Sinabi ko din agad yung gagawin natin. Andito. Dito yung mga itlog niya. So nanghinayang kasi ko. Kaya palilimliman na lang muna natin sa bibe mga idol yung ano natin, yung itlog dito. Ang dami na kasi, sayang, nanghinayang ako. Siyempre, pagka ganito, iba-iba ilaga natin kung sino yung naglilimlim, siyang idadagdag natin itlog mga idol para mas ano, mas maayos. Ayun, inasawa. Dali. Nakakalimutan ko to mga idol.
Sobrang dami na. Andito. Silipin nyo mga idol, andito. Ayan. Ayan, sobrang daming itlog mga idol. Oh. Eh wala naman tayong incubator, sayang naman. Kaya ang diskarte ko, iikot ko yung itlog nila. So kung sino yung naglilimlim, siyang palilimliman natin. Kasi sayang yung panahon mga idol. Kaya ano, imbis na after ilang days, may mapipisa na, di ba? So at least mag-iwan lang tayo ng 5 itlog dito para at least pagka naglimlim man siya, meron din siyang lilimliman. Tsaka kung magtutuloy-tuloy siya mag-itlog, de kukunin natin. Kaya yung mga heritage chicken natin or mga upgraded native natin dito mga idol, meron tayong naglilimlim tsaka hindi naglilimlim. Hindi tayo pwedeng kumuha ng pure heritage kasi 90% hindi talaga naglilimlim. Eh, pag maging incubator pa tayo, so additional expenses na naman. Dito, samahan nyo ako dito mga idol, dito. Kumain pa muna kayo. Dali, bigyan pa natin ng pagkain para ano. Ito yung mga itlog na ako. 2, 4, 6, 8, 10. So, 10. So, yung isa natin. Andito. Okay, kain pa kayo. Naglilimlim yung isa dito, andito. Kasi yung bibe, alam ko nasa 30 days siya eh, bago mamisa. Eh yung manok 18 to 21 days lang. So mauna to, mamarkahan natin ang date kung kailan natin nilagay. Kung anong date ngayon, tapos kung kailan siya magpipisa, bibilangan natin ng 21 days kagaya ng ginagawa natin sa mga chabo. So ayan. Ito mga idol, andito yung naglilimlim. Mami, kaya mo ba siyang hawakan habang nilalagyan ko? Naalalayan naman siya. So, ayan. Andito mga idol, ayun no. Ayun. Ayan, andyan no. Ayan, naglilimlim yan eh. Di ko alam kung ilang itlog. Ito, rumiready na nga din. Eh, isang native dun umitlog sa dulo nun. So, meron pa tayong isa na yun, sigurado naglilimlim. So, ilalagay natin yung itlog na to. Hindi ko na siya mamarkahan mga idol.
So, ayan. Oh, kita lalaki ng itlog. Oh. Kasi sayang eh. Sayang yung oras natin. Nakapagparami na tayo ng itlog. So, sabay na natin. Kaya naman pisain ng bibe. Mahusay itong bibe kahit na 20 itlog to. Kayang-kaya na to. So, ayan. Andun siya. Ito mga idol yan. Silipin nyo. Ito ba yung flashlight? Flashlight. Ayun. Ito mga idol. Ayan. Yan. Naisama na natin 10 dyan. Di ko alam kung ilan yung itlog ng bibi dyan eh. Di ko na binilang mga idol kasi baka bumalik na siya eh. So, ayan. Dito, alam ko meron na din dito mga idol. Isa itlog eh. Kaya lang itlog ng manok to. Alam ko basta ayan dyan meron na. Ayun, oh, may isa na. Itlog ng manok. Ito, yung isang bibi natin. Nag-aano na naman dito. Nagne-nesting na. Ayan, oh, inaayos na niya. So, ayan. Uupuan ngayon ng isang bibi natin to. So, ayan. Additional tip pala sa mga bago pa lang gusto mag-alaga. Ang gusto ng bibi mga idol, ayan ganyan, yung tago sila. Ayaw nila ng maliwanag yung ano nila, yung pwesto nila. So ayan, gusto nila yung ganyan. Kaya may takip, kaya tinatakpan natin mga idol, ayaw nila ng naaabala. So ayan, ito yung naglilimlim dyan mga idol. Ito to. Itong isa na to. So siya yung naglilimlim dyan, itong isa na yan, yan. And then yung dalawa, ayun, nagsasama naman sa itlogan yan, tsaka yung isa na yon. Sila kasi mga inahin natin dito. Alam ko ito, kasama umiitlog din dun sa taas eh. Dun sa taas, alam ko kasama yon eh. Kasama yung ano na yun. Kaya ang naglilimlim natin dito, 1, 2, 3. Ewan ko lang yung Shamo andito, yung Shamo na hen, tsaka Rhode Island na cock. So yan yung isa pang minamatch natin dyan. So bago lang natin sila pinagsama. So isa pa yan. So mga cross ano yung mga project na natin dito ng mga heritage or upgrade chicken. Kaya yan mga idol. <laughs> So talagang ano tayo dito. Yan. Talagang na humaling na tayo sa pagbe-breed naman natin ng mga ano, ng mga heritage chicken. So ayan, mga upgraded chicken. So yan ang diskarte natin mga idol. Abangan natin kung kailan siya mamimisa. So yan, babalikan na ng inahin yan maya maya. Ayun, umahapon na sila. Hapon yung vlog natin ngayon, hindi umaga.
Ayan, itong tatlong Rhode Island. Nung kakukuha ko to mga idol, itlog ng itlog. Eh ngayon, hindi ko alam, huminto ng pag-itlog. Pero nagmomolt kasi yung ano niya. Naglulugon yung ano niya eh. Mga balahibo nila. So ayan, ayan, diyan na sila humahapon. No? Ayan mga idol. So ayan. So ayan mga idol, yung kambing natin, nakakalungkot man. Nakakalungkot din pala pagka nagbebenta ka ng mga alaga kasi lalo na kung napamahal na sa'yo. Pero wala kasi tayong choice kasi mapapabayaan lang sila dito sa farm kasi yun nga, magtatanim na yung mga farmers natin. So wala na tayong pagsusugahan ng kambing. Kaya yan, na-out na natin. Ngayon, ang plano ngayon natin dito mga idol, susunod, iba-vlog ko din, share ko sa inyo. Siyempre, gagawin na natin kulungan ng mga manok natin to. So ayan, magse-set upan ko din to ng mga itlugan, tsaka kokubera natin. So ayan, siguro planning na kumuha pa ako ng ibang breed ng heritage chicken. Ang pinaka ko yung black Australorp. Lorp. So yun, yung kukunin pa natin nga na isa pa. So yan, dito. Tsaka kung ano pa yung mga pwede ng mga ibang heritage chicken pa na pwede na pa natin idagdag para at least dito sa area na to, kahit manok lang pwede. Pwede silang kumalat dito, pakakainin lang natin. So yan mga idol. So anyway mga idol, yan muna ang vlog natin for today. Maraming salamat for today's video sa mga sumubaybay po. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel ni ArPlus. Maraming salamat po mga idol. See you on my next vlog po. I-update ko ulit kayo sa mga diskarte natin dito. So at least sa mga gusto pong magsimula din. So ayan, kung ano yung nagiging experience din natin dito, kagaya nung experience natin sa pagtsatsabu, yun din po yung i-share ko sa inyo mga idol. So ayan, maraming salamat. Bye bye! See you on my next vlog po.